Titingnan natin kung nandoon na siya. Ay, mga kaibigan, ito yung tropa natin na si nanay. Ito, kamote. Ito, kamote. Ito, ito. Bibigyan ko si nanay ng ano. Ngayon, di ba, pag pupunta ako lagi, binibigyan kita. Sa'yo na yan, Nay. Ano na? Tara. Yan ang kaibigan ko, si nanay. Pag mamamalengke ako dito, binibigyan ko lagi siya 500. Minsan, pag wala akong pera, tapos, basta't lagi ako may inaabot. Hindi siya masisiro. Kaya bibili na kami ni Bayaw ng gulay. Gulay tayo, di ba? O, tara, papasok ulit tayo sa looban. Ay, pritong isda yaw. Anong isda?
Meron tayo dun. Di ba yung kagabi? Kagabi?
Ah, meron pa ba?
Meron pa.
3 kilo.
Ah, 150 3 kilo?
Oo. Para maubos na lang.
Ah, sige, sige. Bibilhan din natin si nanay. Bibilhan din kita, nanay.
Oo, sige.
Ito, ito, nanay, bibilhin ko na rin ito.
Salamat. Sige.
Ay, kuya, pag bumili ka dyan, bibili ka rin sa akin.
Oh, 2 in 1 ha.
<laughs> Wala lang, ganun eh. Pambili na ng gulay.
Anong gulay, anak? Ito.
Saan tayo bibili ng ano, yung gulay?
Hindi ko kayo padadaanin, kamo ate.
Ah, doon kay kuya, ano.
Kayo papadaanin dito.
Pat.
Paano kung babalik na sila dito? <laughs>
Magkano sa'yo? 150?
150. May kami 50. Anak ko. Thank you.
Ano pa, anak? Ano mag-atang? Ito. Anak, kuha ko ng
Para maubos.
Ito, malaki plastic. Ito na.